Ay, hello po, Mami. Salamat sa iyong tanong. Mami, kung ganyan po yung nararamdaman mo, uh, one centimeter na at uh, nasusuka ka two times a day. So, kailan pa ba nag, ano, start yung pagsusuka mo? Uh, may history ka ba ng hypertension? Kung wala naman, at nasa third na po, thirty-seven weeks to forty weeks na ang iyong pagbubuntis or si baby, uh, ibig sabihin po ay simula na po ng labor yan. So, kapag po ganyan, uh, nasusuka dahil po sa pain, kung hindi naman high blood, dahil sa pain. Ano, at saka, uh, pag kasi si baby sumisipa sa iyong matres, pwede pong nasasagi yung ano mo, yung stomach mo. Kaya makakaramdam ka po ng pagsuka. Or uh, nasusuka talaga, ano? So, may ganyan po talaga kapag nagle-labor. So, ang isang pang concern ay kung pwede ka na mag-start ng evening primrose. Yan po ay depende sa inyong health provider. Uh, after ka pong ma-I E, at kung ang placenta na po ay grade three na, uh, nasa term na si baby, at uh, ang cervix mo ay ano na, yung ready na mag-open, mababa na si baby, pwede na po mag-start ng evening primrose oil cap oral. So, kapag mababa na at in-I E ka ng iyong health provider at malapit na mag-open yung cervix mo or open na ng one centimeter, pwede na pong applyan din yung uh, cervix mo para mas mabilis pong bumuka. Ngayon, uh, ako po, in my, in my practice, uh, di, kapag mababa na po yung baby, uh, malapit dikit na po sa cervix at si baby na lang po yung, ay yung cervix na lang po hinihintay na mag-open. So, direct po nag-a-apply ako sa cervix ng evening primrose.